Ay, so yun nga mga idol, at yan po, pakita ko po sa inyo nangyari sa amin kanina. At binaha po kami diyan, napakalupit po ng pagkakaulan na yan, pagkakalakas po. Yan, sa loob po ng aking 13 taon dito. Yan, ngayon lang po ako nakaranas ng ganito mga idol. Yan, oh, ang lakas ng ulan, para po kami nasa falls dyan. Yan, oh, Pagsanjan Falls. Yan, tingnan naman, oh. Ang pagkakalakas ng ulan dyan mga idol. Yan, oh. Lakas ng tubig, galing po yan sa bubong.
At tiyak po bukas ay magbibilad kami nito sa initan ng mga tela.
Yan. Mga idol, yan, oh. Lakas, oh. Lakas ng agos ng tubig. Galing po sa bubong. Lakas po kasi ang ulan. Yan, oh. Nalinis po tuloy ang aming pader kasi <laughs> gawa po ng ulan. Yan, buti na lang umulan dali. Kaso lang nabasa po yung aming mga tela. Yung aming materyales po ay basang-basa mga idol. Yan. Yan po mga idol. Kaganapan kanina sa aming shop na hanggang sa pinatigil na po kami ng aming mudir dyan sa aming trabaho. Sabi, umuwi na daw po kami. Bukas na lang po uli. Yan po mga idol. Yan. Yan. Lakas po ng hangin at ulan kanina. Yan sa labas, oh. Kita, kita niyo naman mga idol. Yan, oh. May kinukuha ako kasi diyan pantak pangharang doon sa ilalim ng ano para hindi mabasa yung iba namin mga materyales. Kaso wala din, hindi kaya. Kaya bumalik na lang po ako dyan mga idol. Yan. So yan po mga idol, yan. Kumuha ko ng map dyan at nilalabas namin yung mga ibang tubig para lumabas yung tubig dyan mga idol. Yan, tulong-tulong na kami dyan mga kasama ko, si Kuya Ariel at si Kuya Ernie, para maano yung tubig. Yan, kapag video-video pa tayo dyan kanina. Yan, lakas na nga ng ulan, nang video-video pa tayo. Yan, oh. Ibang lahi yan mga yan, oh, sa labas. Yan, lakas daw ng ulan. Tingnan daw yung mga kuryente, baka daw huwag daw muna mabuhayin yung mga makina para hindi baka makuryente kami kasi nga may umagos sa tubig sa pader. Yan po mga idol. Yan. Yan po. Napaka sobrang lakas po ng ulan talaga po kanina mga idol. Talagang abalang-abala po kanina dyan paglalabas ng tubig para matanggal lang yung tubig sa loob, mabawasan ba? Kasi wala siyang, hindi siya makakalabas pag hindi mo siya minap. Yan. Malinis tuloy ang aming shop. Yan, dahil sa ulan. Buti na lang umulan. Dali. <laughs> Sige po mga idol, at sa iba naman po tayo pupunta. Titingnan po natin yung labas ng aming shop, kung gano'ng kalakas po yung tubig sa labas. Samahan ko kayo mga idol. Ito lang po.
At so yan nga po mga idol, ang tinignan ko po ang labas ng aming shop. Sa may harap po yan, sa may harap ng aming shop sa labas.
Baha.
Yan, tingnan nyo po. At napakalakas laki po ng tubig.
Ang tubig.
Yan, halos lumubog na po yung mga sasakyan.
Ayan.
At yan, may tinutulak na po dyan ba na nabahura na hindi na po makaalis.
Tulak sila.
Kasi nabasa na po yata ng tubig yung makina. Yan.
Ang tubig oh.
Hindi ko na po itong nabidyohan kasi umuulan po kanina.
Mga idol oh.
Sumilip lang po tayo dyan.
Puta.
Saglit lang po tayo dyan mga idol.
Baha.
Tingnan nyo mga sasakyan. Oh.
Ang laki.
Mga malalaki lang po yung nakakadaan.
Ano nangyari dito sa aming shop?
Yung mga kotse dito, nagparada na lang po sa gilid. Kasi po yung gitna na yan, malalim po yan.
Labas po yun ang shop namin.
Eh, oh. Kasi yung mga nakaparada nito, medyo mataas-taas po yan.
Ang dilig, yun oh.
Kaya baka po umulan ng tubig. Pero malaki po yung tubig niya mga idol talaga.
Ang kalis ng mga sasakyan.
Oh. Halos pumantay na doon sa Center Island po yung tubig. Mataas po kasi yung Center Island din yan.
Ano?
Eh. Halos pumantay doon. Yan po kaganapan eh, sa labas ng aming shop mga idol.
Yan po sa tapat ng shop namin.
Kanina pong pasado alas 9, alas 8 mahigit yan. Lumakas po ang ulan dyan sa amin. Dito sa Saudi, sa Unaisa, kasi tingnan niyo po, ang lakas po talaga ng tubig.
Ayun. Dulo.
Sa loob po talaga ng 13 taon, ngayon lang po kami nakaranas ng ganyang kalakas na ulan na binaha po kami. Pati yung shop namin binaha. <clears throat> Iba na po talaga nangyayari ngayong panahon na ito.
Yan po mga idol, puntahan natin dito sa may, yan po sa aming shop, dito sa may labasan namin, sa likod. Ayun, nabahura na sila doon, no. Yan. Nabahura na yung mga yan, oh. Hindi na makaalis. Baha. Lakas ng tubig mga idol. Laki. Ano? Lakas ng tubig. Dito sa kabila. Dagat na dagat ah. Ito sa taniman ko. Baha dito eh. <clears throat> Yan, parang dagat na yung taniman ko. Sarap mag-swimming dito. Dagat na. Puntahan natin mga idol. Ay. Eh, dagat. Sa dagat. Ayo. Laki ng tubig oh. Hanggang dito. Yan mga idol oh. Dilim kasi. Yan. Lawak ng tubig oh. Mistulang dagat na. Ito tayo, dulo.
Lumipat yata ah. Sa tubig to. Baha, baha. Eh, sila oh. Doon. Puntahan natin. Binaha mga idol. Wala nang baha. Ah. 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 Ah, lubog ko. Termo niya. Palubog pa isa. <coughs> Lubog. Lubog sila. Gusto ng dagat ah. Ayan. Oh, hindi makalis yan siya. Makalis siya. Lubog yung isang sasakyan. Ayun, lubog din oh. Ayan oh.
And so yun nga mga idol, yan po may dumating po isang rescue, pang rescue, kaso hindi naman matulungan, hindi ma-rescue kasi hindi po napapakinig noong isang tabahura doon yung sinasabi nitong dumating. Tinatawagan po hindi makadinigan, kaya yun, umatras na lang po ito. Hindi po siya makapunta ron at sobrang lalim po, lulubog po yung kanyang sasakyan mga idol. Ayan, nandiyan na lang po mga idol.